Alam mo ba na 7 out of 10 na sunog dito sa Pilipinas ay dahil sa electrical causes? At madalas, simple lang yung ugat. Electrical shortcut. Kasi dahil nakasanayan na, eh parang normal na lang. Hanggang sa isang araw, bigla na lang may sasabog, bigla na lang may iinit, bigla na lang may magliliyab. Ayun, nasunog na. O kaya, worse, may namatay. Kaya sa episode 6 ng Bawal Pero Ginagawa, pag-usapan natin yung tap-tap at splice-splice sa wiring. Yung alam mong bawal na bawal, pero ikaw o ikaw, ginagawa mo pa rin. Maraming mga halimbawa ng mga shortcut sa kuryente na madalas ginagawa. Isa na dito yung open wiring na walang conduit, multiple appliances sa isang saksakan o yung tinatawag na octopus connection, splicing ng mga wires na walang junction box, at yung mga paggamit ng mga substandard na materyales kagaya ng electrical tape, yung mga fake na circuit breakers, nakita ka lang ng sale, akala mo yun na, wala man lang certification. Yari. Bakit ginagawa? Kasi literal tayong mga chipipay. Tipid eh. Di ba? Ano pa? Nagmamadali. Kasi gusto makatapos agad. Priority yung pahinga. Pangalawa, akala wala naman mangyayari. Akala mo lang yun. Kaya nga may word na akala eh. Kulit mo. Ito ang kita dyan eh. Ang masaklap kasi dito, isang iglap lang. Kung bahay mo to, ubos ang pinag-ipunan mo. O kung sa kumpanya man ito, ano, saglit lang, wala na kayong trabaho. Wala na trabaho yung ilang manggagawa dahil lamang sa pagmamadali at pagsushortcut mo. Diba? Saklap? Okay. Dito naman sa portion na to, i-discuss naman natin kung bakit delikado yung electrical shortcuts. Number one, of course, it is a fire hazard. Majority ng mga reported na Bureau of Fire and Protection na sunog ay dahil sa poor electrical connection o poor electrical wiring. At madalas din naman overloading. Pangalawa, electrocution risk. Isang exposed wire lang, kuryente na agad. Pwedeng makuryente ka o kaya yung katrabaho mo. Pangatlo, ayon sa PhilippineElectricalCode at Fire Safety Code, bawal gumamit ng mga substandard at mga unsafe electrical practices. Dahil pagdating sa insurance claim at nakita na kaya nagkasunog sa inyong lugar pagawaan o sa inyong tahanan dahil sa paggamit mo ng mga substandard materials, wala kang makiklaim sa kanila, as in zero. Kung sa isipan mo makakatipid ka pag kumuha ka ng mura at substandard na materyales, so una lang yun, Para ka lang kumuha ng maliit na bato, actually malaking bato, at pinukpok mo sa ulo mo. Pag ganun yung mindset mo. Mura nga sa una, ang mahal-mahal naman sa huli kung sakaling may mangyaring disgrasya. At worst, syempre may guilt feeling, lalo na kung merong madisgrasyang tao o meron man lang namatay dahil dito. Meron ako natatandaan, isang maliit na karinderya dito sa may probinsya namin. Ang ginawa nung may-ari ng tindahan, electrician yun eh. Ang ginawa niya, nag-splice siya ng kuryente para magkaroon lamang ng isang saksakan sa isa nilang electric fan, eh, in-splice siya ng wire. Walang junction box, tapos ang ginamit pang electrical tape, eh, tig 5 piso. Isang gabi, bigla na lang nag-overheat yung linya. Ang masaklap dito, nasunog na nga yung karinderya nila, nakadamay pa ng kapitbahay. Saklap, no? Nakamura nga, pinagmumura naman sila ng kapitbahay. Luckily, walang namatay. Pero lahat ng pinag-ipunan, lahat ng bagay na nandun sa business nila, pati yung pinag-ipunan ng kapitbahay nila, abo, sobrang nakakalungkot pero ganun talaga. Wala tayong magagawa. Sabi sa 1 Corinthians chapter 14 verse 40, "But everything should be done in a fitting and orderly way." Hindi lang ito para sa pangsimbahan, no? <laughs> Pati rin to sa trabaho, sa bahay, siyempre sa kuryente. Kapag ginawa natin ito ng naaayon at tama, iiwas tayo sa gulo at disgrasya. Kaya kung ikaw ay isang manggagawa, supervisor, employer o homeowner, tigilan ang pag-splice-splice at pag-tap-tap ng wiring. Gumamit ka ng licensed electrician, huwag kang manghihinayang o sa iyong lugar pagawaan. At syempre, gumamit ka rin ng mga tamang equipment at materyales. At tandaan mo, mas mahal ang kapalit pag nagkaroon ka ng shortcut sa electrical. Kaya, kung gagawa ka na lang din, itama mo na ang proseso para makaiwas ka ng sakit sa ulo. Kaya kung may kilala kang electrician at yung tao mahilig mag-shortcut sa kuryente, tag mo dito sa video na to para sakaling magbago na siya. At bibigyan ko rin siya ng isa pang kaltok pa. Joke lang! At syempre, huwag niyo kalimutang i-like itong video na to at i-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga lagi nanonood at magko-comment ng video. Na-appreciate ko kayo. Sana nakakatulong talaga ako and yun naman talaga yung goal ng vlog na to. Anyway, marami na akong sinasabi. Magkita-kita na lang ulit tayo next week. Maraming salamat. Mag-ingat po tayo lahat.